Dahil magkahiwalay na sinelebrate ng DonBelle ang mga holidays at nag-spend ng time sa kanilang kanya-kanyang pamilya, hindi nila maiwasan na mamiss ang isa't isa.
Hin
Dahil si Donny ay nagpost, sabi ay mentally still in this scene, kuliglig with kulingling, nakatag pa at with smile si Belle Mariano.
na
At syempre, hindi mawawala ang supportive ever na daddy ni Donny at sabi pa nga niya, keep allowing yourselves to be stretched, change and transform to be the best version of yourself. D N B by God's grace for His glory. Dahil twenty twenty-four na ay marami tayong aabangan sa DonBelle at pinakita na ang poster nila sa meet and greet sa Close Up.
kaya
Kaya sabi nga ng mga netizen, twenty twenty-four DonBelle pa rin.
rin.
Malay natin magkaroon muli ng concert si Belle Mariano this twenty twenty-four dahil ipaparinig na at ipapalabas na ang second album niya.